Morning! Morning po. Marumi. Dito naman, wala namang ano. Makita ko yung report, wala namang undernourished na eh. Age dito, below five na.
Opo.
Tapos parang malusog na naman. Parang wala namang ano talaga, no?
Opo. three point one one four two four po.
So, ang ginagawa, uh, hindi pa ako ng food dati.
Meron po kami, magkakaroon po kami ng feeding po, supplemental feeding.
Supplemental. So, ano pinapakain ko?
Ah, ulam po, mga ulam, gulay.
Oh, sa within three hours na yun. Kasi ilang oras ang klase?
Opo, opo. Ah, two hours lang po.
two hours. Within two hours, basta may isang meal.
Opo, meron po.
Tapos, oh, tapos ano, may baon pa.
Everyday po, everyday po may Opo. Wala na po.
Isipin niyo muna.
Oh, masabi lang kay Cap. Oh, para alam ko lang.
Pero po ang ano po namin dito kay Kap, kapagawa niya po ito ng
Ay, yung canopy. Sabi nga niya, pagawa na eh.
Kaya po halos lahat.
Oo.
Siya po.
Kaya po ang lahat.
Oo.
Minsan hindi na po kami nagsasalita, bigla na po dumarating.
Balik na lang.
Mga tayo.
Maganda yan.
Ano po yung meeting po namin, binababa na po kami ni Kap.
Yes. Sige, basta kumpleto na ako. Meron akong madagdag na para sa bata.
Opo, opo.
Sana magtago-tago sila.
Wala problema. Oo. Sige, ingat ah.
Kada una ako, hindi ko makakaalis agad.
Uh, ingat po ah.
Laging wala.
God bless po.
Opo, thank you po, ma'am.
Ingat po.
Thank you po, thank you po.